Ayan mga kasablay, bali nandito na po kami sa tabi. Ayan, wala po kami huling tulingan. Ayan, nangawil tayo na bisugo ang huli natin, saka lapu-lapu. Ayan, bali po itong bangka na to, yan po. Kay pareng Kato sa Promonte, yan. Ito po yung bangka niya. Yan mga kasablay. Medyo luma na din po. Yan. Yan, bali po sa totoo lang, itong makina niya po, hindi po sa kanya to. Bali po, hiniram niya lang to. Yan, yan, sana swertein tayo sa mga kinukontrata nating ano, para matulungan natin kahit papaano si pareng Kato. Yan. Yan, bali inabot po kasi kami ng lakas ng amihan, kaya mamaya hindi umandar yung makina eh. Punta kami sa laot, yan. Yan mga kasablay. May kalumaan na rin yung makina mga kasablay, pero hiniram niya lang to.
Hiram ko lang.
Yan. Yan.
Like a Hellcat.
Ayan, good morning mga kasablay. Bali, ano na ngayon? 3:40. Papunta tayong dagat. Try natin mag-fishing adventure mga kasablay. Abang-abang lang po. Bye-bye po. Yan, good morning mga kasablay. Bali tinanghali na po tayo. Inabot po ng kati yung bangka natin. Yan. Bali po, paalis na tayo. Yan. Ito po ang Punta Fuego Yachts Club. Yan. Yan, paalis na tayo mga kasablay. Yan mga kasablay. Oh. Yan, dito tayo mga kasablay. Yan, bali ang kasama po natin si Paring Kato Soprimonte. Yan. Yan.
Yan. O sige mga kasablay, abang-abang. At lalaot na po tayo. Yan. Ito po yung bangkang ginamit namin ngayon kay Paring Kato. Yan. Ito po. Bali, yan mga kasablay, ready na po kami papuntang laot. Yan mga kasablay. Ito po ang bangka namin. Yan. Paring Kato, Sobremonte. Yan. Ayun po ang Yacht Club, yun. Yun. Yan, abang-abang lang po kayo. Fishing adventure po tayo ngayon, mga kasablay. Yan, ayun po ang Tali Beach. Yan, Tali Beach po, yan. Ayan po, mga kasablay. Bali, ayun po ang Punta Fuego, yan. Ayan po ang Punta Fuego, mga kasablay. Yan, yan ang Punta Fuego. Bali, Sunday ngayon, kung mapapansin niyo mga kasablay, maraming yate at saka speedboat. Kagaya yan. Yan mga kasablay. Yan, bali may mga yate po, oh. Yan. Yan. O yan, sige po. Lumampas na po tayo sa mga yate. Bali, abang-abang lang po. Papunta na po tayo sa laot, mga sablay. Thank you po. Yan mga kasablay, bali po nag-aarya na po ang pareng Katoko. Buenas, buenas. Para po may pangulam. Yan po, nag-aarya na po tayo.
O, sige po, mamaya po, abang-abang mga kasablay. Ka-spin?
Nawala. Sa ay, malayo naman.
Layo natin na kanya.
Wala na.
Meron yan, mga sumunod lang.
Wala na.
Check mo na lang, baka nasabitan nga tayo. Layo naman ang Kuya Spin.
Kaya nga ah.
Check mo na lang, baka na ano. Yan, mga kabangka. Mga kasablay, oh. May huli na tayo. Wala po. Pwede na ba to? Ang ulam. Habang wala pang kanaw, may sugo muna tayo. Yan. Mga kasablay, may huli ako pangalawa. Mga tatlong oras na kami dito. <laughs> Pangalawa na. Wala po. Wala po na naman. Wala po na naman. Wala po. Sige, mamaya uli. Wala po na. Wala po tayo. Mga kabangka.
Oh, ayan na oh. Mga kasablay oh. Oh. Pang-apat na piraso. Yan mga kasablay, ito lang ang huli natin. Maghihila na lang tayo ng hay-hay ngayon pauwi, mga kasablay. O sige, pauwi na tayo mga kasablay. Yan, dulo ng Punta Fuego. Sige, mamaya uli. Yan, mga kasablay, bali uuwi na kami. Ang lakas na ng amihan mga kasablay. Ayan, malungkot si paring Kato. Wala kaming huling using. Wala kaming huling tulingan. Yan, kaya pauwi na kami. Ang lakas na ng hangin. Nandito na kami sa tabi. Yan, mga kasablay. Sige, mamaya uli. Pagdating namin sa tabi, bye-bye. Yan, bali may mga naliligo, mga kasablay. May mga naliligo. Yan. Oh, tumalon pa. Yan, bali nandito na tayo. Yan. Nandito na tayo mga kasablay. Yan. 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 Nandito na tayo sa tabi mga kasablay. Ayan mga kasablay, bali nandito na po kami sa tabi. Ayan, wala po kami huling tulingan. Ayan. Nangawil tayo na bisugo ang huli natin, saka lapu-lapu. Ayan, bali po itong bangka na to, yan po. Kay paring Kato sa Promonte, yan. Ito po yung bangka niya. Yan mga kasablay. Medyo luma na din po. Yan. Yan, bali po sa totoo lang, itong makina niya po, hindi po sa kanya to. Bali po, hiniram niya lang to. Yan, yan, sana swertein tayo sa Kinukontrata natin ano. Para matulungan natin kahit papaano si pareng Kato. Yan. Yan, bali inabot po kasi kami ng lakas ng amihan kaya baka mamaya hindi umandar yung makina eh. Punta kami sa laot, yan. Yan mga kasablay. May kalumaan na rin yung makina mga kasablay. Pero hiniram niya lang to.
Hiram ko lang.
Yan. Yan.
Nina. Si Arsay, saka si Junel.
Yan mga kasablay. Bali uwi na tayo. Sige mga kasablay.
Ay, meron ba?
Ayan nga pala si pareng Kato, si Brimonte.
Ayan, ganyan.
Yan. Siya yung may-ari ng bangka na to.
Ay, wala namang kot eh.
Sige po mga kasablay. Bye bye po.
Sorry ass DJ.